Nagalaw ko yung kamay ko.
Ayan, oh. Ito, ito, ito. Ayun, ang laki.
Ayan guys, oh.
Ayan, oh. Ang laki niya, oh.
Itim. Itiman yan, itim.
Derbihan na naman, oh. <laughs> Ayan, ang laki niyan.
Itiman yan guys, oh. Oh. Jumbo size to guys, jumbo.
Ayun. Ang laki. Ang laki nga, gagi. Ang laki, Kyle.
Jumbo size yan.
Ayan, oh.
Kamay ko pa yan guys, oh. <laughs> Kita nyo naman.
Oh, ang laki, gagi.
<laughs> Hmm.
Padakwa, padakwa. <laughs> Oops, ayun na. Sige. Oops, tandaan. Ayun na. Mm, oh, sarap.
Huli.
<laughs> Dito, pakita mo dito.
<laughs> Eto na, pagapang muna tayo guys, pagapang tayo.
Pakita mo, sige dyan. Ayan.
Eto na guys, oh.
Ayan.
Ayan, oh.
Ay, putik ka. Ang laki.
Sargento!
Sarento.
Sargento guys, eh no, napakaswerte namin ni Kuya Richie.
Wow.
Second hand namin, Sargento.
Gagi, ang laki.
Sargento na ta, ano, na tigriyan to.
Tigrihan, oh. Tigring labo siya, eh.
Ang ganda.
Yung mga kulay nila parang mga gulang na talaga, no.
Hmm, ayan oh.
Ayan, oh.
Sargento to guys, oh.
Galing. Ayan, two zero.
Jumbo size, oh. Oh.
Ayan, oh. Ayan, oh. Sige, pagapangin mo.
Yan, kita nyo yung dalawang markings. Tignan nyo yung dalawang markings dun sa uh, batok niya, ayan, oh.
Ah, ayan, oh.
Sargento yan.
Sige, pagapangin mo. Pagapangin mo, tingnan natin ang galawan niya. Ay, putik, mukhang lakad throw. Ay, putik, ang ganda!
Lakad robot din, condition ka rin.
Wow, condition din.
<laughs> Solid din to, ah.
Solid, solid.
Ayun, oh.
Grabe.
Guys, oh, ayan, kikita nyo naman yung galaw, oh.
Sige, sige.
Oh.
Grabe. Ang ano ng galaw.
Ayan, oh, ayan, oh.
Pino.
Pino yung galaw niya guys, oh. Uy.
Ayun, okay na yun, okay na yun.